Lagyan po natin ng suka. Yung tama-tama po sa inyong panlasa. Yung pagsasamahin po natin ng asim at tamis. Ari po ang gagawin nating pananghalian po, oh, yung balat po ng baka. Yan. Atin pong papaksiwin na may talbos ng galyang. Oh, yan, tama-tama po yan. Naay ho yung balat natin at ating nililit-lit po. Hinihiwa-hiwa po natin. Oh, yan. Tapos lalagain po. Kumbaga, oh, yung aanin sa tubig. Papalambutin pa. Ari na ho yung ating hiniwang balat ng baka, oh. Atin po sisiguraduhin hugas na hugas. Papalitan pa po natin ng tubig. Pasasalin po natin sa palayok. Para po palambutin ng kulong-kulo pa rin. Oh. Siguro mga 1 hour. Po tayo ng galyang. Dito lang sa gilid ng kubo. Ari, maganda, oh. Oh. Yeah, laki. Yung pa, oh, meron pa, oh. Pambukas pang makalwa pa, oh, yun, oh. Ari, oh. Pero ari po'y amaman, ah. Ari pa, oh, nakalaki, oh. Laki na rin isa. Pwede ho sana yan, nakalaki lang. Yeah, ari ho ay halos na rin nila sa gilid ng kubo. Oh, yan, oh. Yeah, hindi na tayo lalayo kahit tayo nagtanim ng gayaan. Oh, sarap naman ay.
Yan na ho yung ating gulay. Tapos ano naman ating nakasalang. Ay, kulong-kulo na. Santeng po naman ang gatong ay. Oh. Yung ano ng... Ang tawag po din sa amin batino. Parang kasing tigas po ba ng kakawate? Aw, ay. Talaga asbok sa ibabaw. Tama-tama po habang tayo naghihiwa na rin. Para pong ano siya, oh. Yung bahay ng bubuyog. Pukyutan, hindi po hilulumbo. At yung ibang bahay ay bilog. Tatanggalin po natin aring dagta na mistulang sapot ng gagamba. Oh. Iniikot lang po naman sa kamay. Oh. Yeah, ganito po uli. Pag po napanood niyo yung una natin video, ay ulit-ulit lang ho ito. Oh. Ulit-ulit na masarap ang ating luto. Ah, kulo. Rerekaduhan ho natin. Bawang. Yasibu. Sibuyas. Paminta. Labog na po yan. Atin po hinahalo-halo para hindi tumital sa ilalim. Tapos areho yung ating gulay. Lalagyan natin ng sili panigang. Mga tatlo ho agad.
Rekado. Asin. Saktong-sakto. Lambing ng kaunti sa halo. Yan, oh. Nakulo na po. Lagyan po natin ng suka. Yung tama-tama po sa inyong panlasa. Yung pagsasamahin po natin ng asim at tamis. I-ano na rin ho natin ang asukal. Pagsasamahin po ba ang tamis at asim? Bahagyan tikman po natin kung saan kulang. Kunting asukal pa. Yari na po, luto na oh. Ito po lalasahan na. Yari na po, ready to plate na po. Oh. Ready to plate na po. Panalo po. Ari, yung tikman mo daw, Chong, kung anong, ano yan. Ba, yung basa. Ah, mainit po. Eh.
Ay, maganda't meron nilagyan niya.
Oh. Yan, dali.
Ito ba santol?
Hmm?
Saka nakadali, meron na po bang hinog niyan?
Ay, bilis sa palengke.
Ah, pwede. Kanin, mainit. Yung, pinggang ka po kung gusto mo.
Hindi na, sa akin ba na?
Sabaw naman na po.
Takta ko ba rin o?
Ayan na, sa pinggang, isa po. Hindi ako, pag ako makakadali rin pala ng santol, ay masarap kinayod. Ayan po kayo, ano lagyan mo na mainit?
Hindi, ako na. Kada na yung bago sa
Ay, naya mainit na, oh. May baon po si Chong, ay.
Baka pala walang bagyo sa kanin, umulan.
<laughs> Siya nga. Hindi, panahon na talaga sa atin yan. Panahon na talaga. Ayos din kaya rin balat ng bakang ano. Pag matigas na eh, pag matigas pa yan, oh. Malulumod ano. Maliliit naman ho ang hiwa. Nain na po yung ating pinaksiw. Paksiw nga ba tawag dito?
Hmm.
Paksiw ano po? Pero malambot-lambot na rin. Masarap sinantulan, no? Klase ba may taba? Ano po? Ano lang ako ng taba?
Ayoko, ikaw naman kita ito.
Inaay po, sinantulan. Madalang ari. Mga ulit tayo luluto niya. Pag galing palengke, galing baka Sariaya yan, mas nauna mahinog dun ng santol ay dun mainit.
Ay, biling kahit na naman eh.
Oo. Sa paparyan, mas nauna pong mahinog. Tama-tama yung paksiw, mainit. Sabaw. Tara na po, gamitin mo kutsara dyan sa iyo.
Hmm.
Ito ako magkutsara na ay. Nabibinta sa Maynila yan.
Ayun.
Santol na kinayod.
Ay, kahit naman dito.
Adi lalo na sa Maynila at wala doon santulan. Mga taga Mabitak daw yung namimili ng santol. Saka sa jeep, pinakawit. No.
Ayan.
Diyos yun.
Hindi naman eh, ko na eh. Wala pa santol.
Wala pa basta na ako ng santol. Sariaya, Candelaria. Tiaong. Malamig dito ay sa atin.
Pero malalaki na rin naman ang santol dito.
Sabi ko yung iyo, hala. Masarap yung sintulan. Asin lang po ba nilalagay doon para ma-stock?
Oo, asin. Oo, mag-stock din ako niyan.
Asin nga. Ay, ang labong.
Ganun din.
Asin din. Natagal daw ng taon nga ba?
Mm.
Yung isang season ano?
Na maglababaw.
Naamag ko. Hindi. Buksan ko na lang po arit, lalamig. Wala po, kakain. Diretso na po kami. Na po, mainit na kanin na pag gusto mo.
Malambot naman.